Nagbabala ang Phivolcs ng posibleng higit na malakas na pagputok ng Bulkang Mayon ang mangyayari dahil sa ipinakikitang pananahimik nito sa kasalukuyan. Ayon sa Phivolcs, habang nananahimik ang Bulkang Mayon ay lalo itong nakakapag-ipon ng lakas. Si Mark Francisco sa buong detalye.
Mas mahabang pagiging kalmado at tahimik ng Bulkang Mayon, mas malakas na pagputok nito ang inaasahang mangyari sa darating na mga araw. Ito ang nilinaw ni Resident Volcanologist Eduardo Laguerta ng Philippine Volcanology and Seismology sa ginawang briefing kanina kaugnay ng ika-16 na araw ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Laguerta, mas nakababahala ang ipinakikitang pagiging kalmado ngayon ng Mayon dahil kanila nang naranasan na kapag matagal ang pagiging kalmado ng bulkan at paunti-unti ang ipinakikitang aktibidad ay papalakas ng papalakas naman ang inaasahang pagputok nito. Sa kabila umano ng pagiging tahimik ng Bulkang Mayon ay nag-iipon ito ng lakas at magma sa loob. Nangyari na umano ito noong 1814 major eruption na tumabon sa malaking bahagi ng lalawigan na ilang beses na pumutok, pero dahil sa maraming naipong magma sa loob ng bulkan ay sumabog ito ng napakalakas.
Kasi continuous naman yung supply niyan eh. Hindi naman na, unless na mahinto na itong Philippine Peninsula subduct sa ano. Kasi yung source natin eh. Yung subduction zone na galing sa ano, eh, continuous naman yan. Kaya yung supply niya, continuous din. Kaya the longer the repose, then the more magma that we expect.
Sa huling tala ng Phivolcs sa nakalipas na 24 na oras, nagkaroon lamang ito ng isang pagyanig o volcanic quake, tatlong rockfall events at umabot naman sa 1,421 ang sulfur dioxide emission na siyang pinakamalaking naitala simula ng pag-aalburuto ng bulkan. Mark Francisco, Eagle News.